Welcome po sa M Y T Vlog. Muli, gagawa po tayo ng electric fan. Ito, nabili ko ito. Ganito na. Siguro nagsawa na siya sa kaka-repair. Ito, pina-repair na niya. Repair na nung may-ari. And siguro nagsawa, ayaw pa rin umandar. Ngayon gagawin natin ito. Gagawin ko ito. Nung sinaksak ko o tinest ko, ayaw umugong yung motor. Ayaw, ayaw siyang umugong. Tapos kalog yung pinaka bushing niya, kalog. Ito, nagagalaw. Pag ginanon mo ito, baba, yan, ganyan. Kumakalog siya. Siguro nung, nung nag-stack up yung pinaka bushing, tumatama sa stator, ay bumigay yung pinaka thermal fuse. May thermal fuse ito dito. Ito. Pag umugong lang yun na hin-, mapabayaan, hindi mapapansin ng may-ari. Test mo, isasaksak mo sa ano, ayaw na umikot. Maluwag siya. Hindi siya stack up. Ibig sabihin, maluwag yung pinaka-bushing, tumatama sa may stator. Ito yung nangyari nito. Ngayon, paandarin natin ito. Pakita ko sa inyo na paandarin na, papaandarin ko ito. Ayan. Ganito na yung na, ganito yung pagkabili ko. Wala siyang L C, walang cover, wala rin siyang sapin o yung paan niya, wala na, basag na. Yan, babaklasin ko muna. Nabaklas ko na yung pinaka-rotor niya. Ito yung pinaka-rotor. Ang nakita ko dito sa pinaka-rotor niya ay ito tumatama na sa may stator. Ito, ito yung tumatama sa may stator. Yan, kung makiki-, mapapansin ninyo, kung mapapansin ninyo yung pinaka may guhit siya. Kaya ayaw na umikot. Ngayon, pagka napapabayaan mo ito na ayaw na umikot, ang sisirain niya yung thermal fuse. Ang thermal fuse naman, ito yun.
Ito yung thermal fuse niya. Pag ayaw nan umikot nung pinaka electric fan, umuugong lang na hindi mo mapapansin, hindi mo kaagad mahuhugot doon sa saksakan, ang masisira ito. Square, ano lang, square thermal fuse. Meron kasi mahaba nito, yung ganitong klaseng thermal fuse. Ang thermal fuse na nakalagay dito sa pinaka winding niya ay yung mahaba. Hindi ko lang alam kung makikita niyo ito sa video ko. Maliit kasi ito. Yan. Pag yan ay naputol, yung isang linya na nakakabit papuntang papuntang ano, uh, papuntang saksakan, ito pag naputol ito, hindi nagagana yung electric fan mo. Niugong wala kang mararamdaman. Kaya buksan mo na kaagad yung electric fan mo. Tingnan mo itong thermal fuse. Kaya lang, mag-iingat ka dahil yung pinaka hibla nito wire, ten times mo lang siya mabali, mapuputol na siya. Halimbawa, nabali mo ng ten times, pag ganito, ay napuputol siya. Kaya doble trabaho pag hindi ka maingat magbukas nitong ter- terminal ng electric fan. Nandito nakakabit ang thermal fuse. Ito ang thermal fuse na ito, mahaba. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung anong klaseng thermal fuse. Ito yung mga ginagamit ng mga rewinder sa mga electric fan. Pero yung pinakita ko kanina, yung square, ay thermal fuse din yun. Kaya lang square, kulay itim. Ito naman, nabalutan lang siya ng, ng mica tube para hindi siya didikit dito sa pinaka-winding. Kaya nagkaganito ito dahil yung pinaka-bushing niya ay maluwag na. Nung groove na siya, sexy na siya. Tapos yung pinaka-bushing ay maluwag na rin ito. Kaya kailangan natin papalitan itong bushing ng electric fan para mapagana na, mapapagana ko uli ito, electric fan na ito. Kaya naka-ready na tong thermal fuse. Itong papalitan ko. Ito naman yung bagong bushing. Kaya tatanggalin ko yung bushing nito at saka papalitan natin yung pinaka thermal fuse.
Ito, nailagay ko na yung uh, terminal fuse, yung square, yung itim ito. Nilagay ko na. Kaya ko nilagyan uli ng terminal fuse. Pag maulit uli yung umuugong na lang yung electric fan, ay hindi masisira yung pinaka-winding. Ito yung pinaka-original na ano niya ito. Original na terminal fuse. Ito, mahaba. Natanggal ko na siya tapos pinalitan ko nung square. Parehas lang sila ng trabaho. Pagka nag-stack up yung electric fan mo, tapos hindi umikot, tapos umuugong lang siya hanggang sa wala nang supply ang electric fan, yung motor, ito lang yung masisira ito. Terminal fuse. Kaya kung nilagyan, pwede namang pag wala kang ganito, pwede mong i-bypass or putulin mo lang tong pinaka ano, itong, ito puputulin mo, tapos pagdugtungin mo lang yung dalawa. Yan, pagdugtungin mo. Kahit hindi ka gumamit ng termi, uh, terminal fuse kung ito lang ang sira. Pero kailangan mo pa rin palitan yung pinaka bushing at saka yung shafting kapag ka yung nakita mo na may tama na yung shafting at saka yung bushing. Ganun lang, ganun lang yung paggawa ng electric fan. Ayan. Nag, ano ko na, napalitan ko na ng terminal fuse. Yung bushing na lang at saka yung shafting ang papalitan ko. Kasi may tama yung pinaka, ano eh, yung pinaka shafting, may tama rin siya, may groove na. Tsaka yung dalawang bushing, papalitan ko na rin para tatagal yung electric fan sa serbisyo. Tatanggalin ko na tong pinaka bushing nitong electric fan. Ganito lang ang pagtanggal nito. Flat screw yung gagamitin mo. Mas maganda yung maliit pa rito na flat screw. Itong corona nung cover nung bushing, ano lang, may suk, sungkitin mo lang siya unti-unti para dahan-dahan lang para hindi siya maputol. Minsan kasi pag nasubrahan mo sa pagsikwat, ano, napuputol siya eh.
Buti kung may pamalit ka, pwede. Yung huwag bara-bara na pagsikwat kasi pag naputol ito ay mahirapan ka. Okay lang kung meron kang spare. Spare parts nitong cover na to. Ganyan lang. Ikot-ikutin mo lang ito. Sa totoo lang, mayroon na akong video nito eh. Kung napapanood nyo yung mga paggawa ko ng electric fan. Kaya lang matagal nga, uulitin ko para sa inyo kasi ano, uh, dagdag kaalaman din to sa mga baguhan na yung mga ano sa electric fan. Electric fan ninyo, paikutin mo lang ito tapos unti-unting sikwatin. Madali lang. Yan. Yung isa kasi, napalitan ko na. Sikwatin mo lang paikot, unti-unti hanggang sa lalabas yung pinaka bushing niya. Meron kasing mahirap tanggalin nito eh. Nasisira yung pinaka cover ng bushing. Yan. Unti-unti lang. Hanggang sa ayun. Tanggal na oh. Ito yung koro, ah, corona cover ng ano, bushing. Ngayon, di ba medyo busalsal siya. Ang gagawin mo ay ipitin mo siya pabalik. Pa, ano, ganito. Ayan. Paikot. Pabalik siya hanggang sa maplat. Kasi para mabalik sa dati niyang ano. Kasi nabaluktot yun eh. Ayan, paikot. Ayan. Tapos, itong pinakabusing niya, kunin mo na. Ayan. Balik mo yung bago. Tapos yung pagbalik nito, ano rin, dahan-dahan lang din kasi pagka napwersa mo ito ng pagbalik, eh, masisira yung pinaka cover nung bushing. Ayan. Okay na yung electric fan na ginawa ko. Na pinalitan ko ng dalawang bushing at saka pinalitan ko na rin ng shafting at yung capacitor mahina na rin. Kaya ginawa kong dalawang capacitor para umandar. Kasi pag isang capacitor lang yung ginawa ko rito, kailangan mo pang ikutin pag ganun. Saka umandar. Testingin natin.
Ayan. Umandar siya. Isang kapasitor lang yung gagamitin ko rito. Ayaw umandar. Kailangan mo pang ikutin yung pinaka-shafting. Kaya ginawa kong dalawang kapasitor kasi kung isang kapasitor lang kapag ka nag-load o or may pan, lalong hindi siya aandar kasi mabigat na yun, may pan eh. Kailangan mo pa siyang ikutin yan. Ano, um, dalawang kapasitor yan, napapaandar ko, ayan. Pero pagka isang kapasitor lang yung ginawa ko, ayaw umandar. Ang sakit nito, kumusa tagal na nung electric fan, yung winding na mahina na yung winding.